Sure, alam ni Sandro, alam ni Jojo Nones, at alam ni Richard Dode kung sino ang naagrabyado, kung sino ang nabiktima, at kung sino yung nagsisinungaling sa kanilang tatlo. Sa nakaraang hearing sa Senado ay nabanggit ang pangalan ng inyong lingkod ni Senator Jinggoy Estrada at tinanong nga niya kung paanong nakarating o paanong nalaman ni OgieDiaz yung pangyayari kay Sandro Muhlach. Opo. Eh, unang-una sa lahat, syempre may mga sources tayo. No? Hindi naman tayo pwedeng mag-imbento ng mga balita. Eh, balita yan, di ba? Syempre, hindi dahil gusto natin makipag-unahan, kundi una, balita yan. Pangalawa, gusto ko, eh, maimbestigahan ito. Gusto ko, eh, magkaroon ng linaw yung issue kay Sandro at malaman din ng mga tao kung ano yung saloobin ng dalawang independent contractor ng GMA7, no? Na sina Jojo Nones at si Richard Dode Cruz. At syempre, sila'y lumitaw na sa Senado. Kaya lang ay wala si Sandro Muhlach, no? Dahil parang hindi pa kakayanin ng bata kung siya i-appear. Ngayon, sa Thursday, bukas ay magkakaroon din sila ulit ng another hearing kung papalarin ng Senado, ay makikita at maririnig natin si Sandro Muhlach. Depende kay Sandro kung gusto niya ng through Zoom or through phone. Basta importante marinig at malaman ang kanyang saloobin sa pangyayari dahil siyempre magkaiba sila ng narrative, no? Sa kampo ni Sandro Muhlach, according to Niño Muhlach, ay talagang nagkaroon ng sexual assault sa kanyang anak at sa mga dalawang independent contractors naman ng GMA7 ay walang nangyaring ganon at alam daw ng Diyos at alam daw ni Sandro kung anong totoong nangyari, no? Pero syempre, katulad ng sinabi nga ni Senator Bong Revilla, maging siya ay naniniwala dahil nakita niya yung bata na nanginginig habang nagkukwento. Syempre, yung iba, eh, kinu-question ako kung bakit hindi raw ako pumapabor or hindi ko man lang kinakampihan yung dalawang independent contractor, eh, pare-pareho lang naman daw kaming miyembro ng LGBT community. Eh, sa akin naman, parang hindi naman ako tumitingin sa gender. Tumitingin ako doon sa issue. Ngayon, kung maipapanalo nila ito sa tulong ng kanilang abogado at sa tulong na rin kung papabor sa kanila ang investigasyon na ginagawa ng NBI, edi good for them, di ba? Katulad ng hinihiling din ng mga Muhlach na sana magkaroon ng linaw yung kanilang inirereklamo. Abangan natin ito, no? Kung hanggang saan ito patutungo. Yung iba naman ay sinasabi na bakit daw ako nakikialam, bakit daw hindi ko hayaan yung pamilya na sila yung mag-announce mismo. Ano ho bang trabaho ko?
Pa-explain ko pa ba sa inyo? Sino pong aasahan nating magbabalita nito? Si Doc Willie Ong. <laughs> Diba? <laughs> Ang importante ho, hindi po ako nag-iimbento ng balita. Hindi po ako basta gumagawa lang ng issue na pag-away-awayin yung dalawang partido, hindi ba? Eh tayo ho, eh nandito para humingi rin ng linaw. Kung magkakaroon ng linaw ito, napapabor sa dalawang independent contractor, eh di ibabalita natin dito. Kung si Sandro naman ay mapapatunayang nagsasabi ng totoo, eh di ibabalita rin natin dito. Hindi ba? Eh yun naman ang purpose ng ating OgieDiaz ShowbizUpdate. So yan ang aabangan natin. At hindi naman para masiraan ako ng loob sa mga detractors ko, sa mga bashers ko, na sasabihin pa nila eh, "Ogie, anong pakialam mo? Eh, issue ng pamilya yan. Ogie, anong pakialam mo? Dapat hayaan mong ang pamilya ang mag-announce, magkaroon ng statement, hindi ikaw. Hindi ikaw ang nauuna." Ano ang magagawa ko? Eh, ako nauna. Pero hindi man ako nakikipag-unahan. Nagkataon lang na ipinagkatiwala sa atin ng mga sources ang mga kwento. Kung ako ay maiimbitahan sa Senado, why not? Pupuntahan po natin yan, ano? Pero para i-reveal kung sino yung sources ko, I'm sure maiintindihan ako ng mga senador na bakit ko isisiwalat kung sino yung mga sources ko. Sino pa magtitiwala sa akin sa susunod? At saka ang purpose po ng aking pagbabalita at yung sunod-sunod na follow-up ko sa balitang ito, eh kasi ayokong matulog ang kaso. Ayokong matulog ang issue. Dapat ito eh talagang hinaharap ng mga nasasangkot. Di ba? Hindi dahil gusto ko lang magpa-controversial. At kung meron mang naganap na ganito talaga, eh kailangan na itong imbestigahan, kailangan aksyonan, at kailangan maresolbahan ito. 'Di ba? Para hindi na maulit sa iba. Kung totoong may ganitong pangyayari, ha? Kung wala naman, please delete my previous message. Pero syempre, andun pa rin tayo sa sana makuha ng sino mang naagrabyado ang hustisya. And I'm sure, alam ni Sandro, alam ni Jojo Nones, at alam ni Richard Dode kung sino ang naagrabyado, kung sino ang nabiktima, at kung sino yung nagsisinungaling sa kanilang tatlo.